ten peso coin na pwede kong bilhin sa halagang two thousand pesos mga ka-old coin buyer. Ang hinahanap ko po na ten peso coin ay yung error coin na tinatawag na off-center mga ka-old coin buyer. At pwede ko nga pong bilhin sa halagang two thousand pesos. Baka po makakakita kayo ng mga ten peso coin, error coin, off-center mga ka-old coin buyer. Ayan po, ganyan pong itsura ng aking hinahanap na ten peso coin, error coin. Kung makikita nyo po yung kulay dilaw sa bandang gitna, hindi po pantay kagaya po nito. Ito pong hawak ko ay common coin lamang. Kaya po kung makakakita kayo ng ganyang klaseng error coin na yan po, kagaya po ng picture sa itaas, ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page at bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos ang bawat isa mga ka-old coin buyer. Basta nga po tugma sa aking hinahanap. At bumibili rin po pala tayo ng iba't iba pang klase mga barya kagaya po ng mga twenty-five centimo na kagaya po nito na year two thousand seventeen. At binibili nga po natin ito sa halagang one thousand five hundred mga ka-old coin buyer. At sa mga ten peso naman po, ang hinahanap ko pong hard to find dito ay yung year two thousand seven at two thousand nine. Baka po makakakita kayo ng mga hard to find coin ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos ang bawat isa. Marami pong salamat mga ka-old coin buyer.